Paano nga ba ang tamang pag-connect ng supply dito sa socket natin? So kung live to neutral yung supply natin sa bahay, ay kailangan tama yung connection natin dito sa socket, kasi once na baliktad natin dito, pwede magkaroon ng ilaw kahit naka-off na yung switch. Yun ang iwasan natin. Kapag line to line naman yung supply sa bahay, ay pwede lang magka-baliktad yung connection. Okay lang yan, walang kaso. Pero kapag live to neutral, so kailangan tama yung connection sa socket natin. So ang live, dito natin i-connect sa may terminal sa gitna. So yung galing sa switch na live, dito natin i-connect sa terminal na to. At dito naman sa gilid, dito natin i-connect yung neutral na nakadirect sa circuit breaker. So paano naman malalaman dito kung saan dito yung terminal na live at neutral natin i-connect? So makikita nyo dito, merong magkabilaang screw. So tagusan yan. So hindi na tayo malito dito sa pag-connect sa live at neutral. So itong live natin, so hanapin natin. Yan. Madali lang siyang sundan kasi tagusan. Ito yung live. Neutral naman. Yan. So dito nakakonect sa screw na to. So yan lang para hindi kayo malito.